Magandang gabi po sa ating lahat mula Luzon, Visayas at Mindanao at kahit sang sulok man ng mundo, magandang gabi po. Habang naglalako po ako ng isda, nadaanan ko po ang isang lalaki na nakamotor at bumangga po sa isang aso. At ito po ang dahilan na nakahandusay po siya dahil po natumba po yung motor niya. At agad-agad naman pong nasakluluhan po ng taga-BFP po na naka-assign dito po sa barangay. At ito pong pangyayari ay naganap dito sa Manggahan po sa Sitio Patpat ning Barangay Mambuaya, sakop ning Dakbayan sa Cagayan de Oro City po. At ito pong pangyayari ay naganap sa alas 8 ng gabi po. Ika-21 po ng January taong 2025. Kahapon lang po talaga ito nangyari. Ang biktima po ay nakilala po sa apelyido na Herbasio na nakatira sa Barangay San Antonio, Talakag ning province sa Bukidnon. At salamat naman po sa Diyos dahil buhay po ang biktima po. Pero kaso may fractured po yung paa niya or bali po yung paa niya at lumabas po yung buto. At ang biktima po ay naayos po ng mga taga-BFP po para ikarga po siya sa ambulance po. Ikarga po siya sa ambulansya dahil agad-agad naman po na dumating po ang ambulansya po. Kaya payo ko po sa mga motorista na katulad ko, before po bumiyahe ay magpi-pray muna or manalangin po sa Poong Maykapal na sana po ay gabayan na walang aberya o walang disgrasya po na mangyari sa daan dahil hindi po natin alam po yung pangyayari o mangyari po sa atin. At ito po ay laging idasal natin dahil pag manalangin tayo sa Poong Maykapal ay hindi tayo pababayaan at ipapadala po niya yung guardian angel natin para laging nakabantay po sa atin every time po tayo magbiyahe po. At bubuhatin na po ang biktima para ikarga po sa ambulansya.
At natanong ko po yung taga BFP po ay sabi po nila ay ito po ay dadalhin po sa may GR Borja po o sa City Hospital. Kaya tinawagan pa po nila po yung taga City Hospital po. At maraming salamat po talaga sa taga BFP po sa aktibo na pagtulong o pagsaklolo po sa pasyente po o sa biktima po. At maraming salamat po sa driver po ng ambulansya na si Sir Makalaging po dahil agad-agad po siyang dumating. Agad-agad po yung ambulansya na dumating para sumaklolo po sa pasyente. Kaya maraming maraming salamat po, Sir Makalaging. At ready ready na po ang BFP personnel para buhatin po ang pasyente para ikarga po sa ambulansya para agad-agad na siyang madala doon sa City Hospital o sa GR Borja Hospital ning Barangay Carmen. At ito na po ay bubuhatin na po nila. Eh, dahan-dahan, dahan-dahan lang. Kinarga na po ang pasyente, kinarga na po. Yan po. Yan, dinala na po siya para ipasok po sa ambulansya. Yan po. At ipinasok na po sa ambulansya po ang pasyente. Yung biktima po. Pinasok na po. Kaya tayong mga motorista, ingat-ingat talaga. Huwag padalos-dalos sa pagpatakbo ng sasakyan. Dapat may speed limit po tayo sa ating pagpatakbo po.